What the foul?
Minnesota Vikings football star Adrian Peterson humaharap sa mga alegasyon ng orgy at tax fraud. Mukhang isang tunay na Viking ang Minnesota Vikings star na si Adrian Peterson na kasalukuyang suspendido mula sa team. Unang-una ay mukhang okay na okay siya sa pagiging bayolente. Siya ay iniimbestigahan para sa child abuse matapos niyang saktan ang kanyang 4 na taong gulang na anak. Pangalawa, ayon sa mga bagong alegasyon laban sa kanya, boto din sa mga wild drunken orgies ang football star. Siya ay iniimbestigahan para sa pagbayad sa isang sex party noong 2011 gamit ang credit card mula sa kanyang charity organization na All Day Foundation. Sa party na dinaluhan din ng underage na kapatid ni Peterson, nakaaway di umano ng football player ang isa sa mga babaeng bisita at nauwi ang lahat sa kaguluhan. Kinabukasan, isang babae sa Minneapolis ang nagsabi sa mga pulis na ni-rape siya ni Peterson. Si Peterson ngayon ay nasa radar na ng mga pulis at pati na rin ng IRS dahil isang seryosong krimen ang tax fraud. Heto ngayon ang itsura ng kanyang charity website matapos i-report ng media na may donasyon sa halagang $70,000 ang hindi nakarating sa dapat natatanggap dito.